Ang ulo ng tao ay mahalagang protektahan dahil nariyan ang pinaka-command center ng buong katawan, ang ating utak. Ito ang dahilan kung bakit sa mga sports na mataas ang level ng contact, may helmet na ginagamit, kagaya sa American football. Sa mga construction workers din, lalo na sa mga site na sobrang abala, ay mandatory ang safety helmet. Isang maliit na tornilyo kapag nahulog galing sa mataas ay maaari nang magdulot ng malaking pinsala o paminsan ay kamatayan pa nga. Sa mga nagmomotor, ang helmet ay importante. Basic protection ito sa pinsalang maaaring idulot sa hindi inaasahang aksidente. Sa mga sundalo din ay mahalaga ito, hindi lang sa modernong panahon, kundi maging sa sinaunang panahon pa. Kapag na-damage mo ang utak sa pamamagitan ng matinding impact, ay maaari nang madisorient o kaya ay tuluyang hindi na makagalaw ang kalaban. Isa ito sa ginamit na ilustrasyon ni Pablo upang paalalahanan ng mga mananampalataya na pangalagaan ang kanilang buhay espiritual. Ang sabi ng Bible, isuot nyo bilang helmet ang tinanggap ninyong kaligtasan at gamitin nyo bilang espada ang salita ng Diyos na kaloob ng banal na Espiritu. Mahalagang proteksyon ito. Pero ano nga bang ibig sabihin nito para sa isang mananampalataya? Una, kabilang dito ang pagbabago ng isip. Maraming labanan ang nagaganap sa isip ng isang tao at napakahalaga na ito ay mapagtagumpayan niya. Ang resulta ng labanan sa ating isip ay kadalasang nagdidikta ng kahihinatnan ng direksyon ng ating buhay at kapasyahan. Pangalawa ay ang pagtatakwil sa anumang uri ng pagdududa. Hindi makakausad sa buhay espiritual ang taong laging nagdududa sa ginawa ni Jesus para sa kanya. Ang taong laging nagdadalawang isip ay hindi magkakaroon ng makabuluhang progreso. Pangatlo ay ang pagkakaroon ng eternal perspective. Ito yung pagtutuon sa mga bagay na pangwalang hanggan at hindi ang mga bagay na makamundo at pansamantala lamang. Alalahanin na ang mga bagay sa mundong ito ay lilipas din at hindi naman talaga dinisenyo para magtagal. Pang-apat ay ang patuloy na pagkilala na ang tagumpay ay tiyak na kay Kristo. Ang kanyang sakripisyo ay sapat at ang kanyang kaloob na kaligtasan ay tiyak. Ang pagkilala ng katiyakan ng tagumpay ay hindi nangangahulugan na magwawalang bahala na lamang tayo, tutal tagumpay na. Sa halip, ito ay dapat magtulak sa atin na gawin ng maayos ang ating bahagi upang ang tagumpay na ito ay maipamuhay. Panglima ay ang paglagak ng ating pag-asa sa Diyos lamang. Sa mundong ito at sa gitna ng mga suliranin, napakadaling mabaling ang ating atensyon sa mga bagay na magdudulot ng pag-aalala, takot at pagdududa. Mahalaga ang pagpapanatili ng ating tuon sa ating Panginoon, yamang siya lamang ang nananatiling tunay na maaasahan sa gitna ng pabago-bagong panahon at sitwasyon. Kaya, asa ka pa?